Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan, lalo na sa ating mga minamahal na senior citizens. Mayon akong hatid na napakagandang balita na tiyak na magpapasaya sa bawat pamilya sa buong bansa. Matagal nang hinihintay, matagal nang pinag-usapan at sa wakas. Ngayong taon na ito, sa mismong petsa ng Setyembre 30, 25 magsisimula na ang Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens sa buong Pilipinas. Oh, tama ang narinig ninyo. Ito na ang panibagong yugto sa tulong pinansyal mula sa gobyerno at hindi na limitado lamang sa iilan. Hindi na eksklusibo para sa mga tinatawag na indigent o kapos sa buhay. Sa pagkakataong ito, sakop na ang lahat ng senior citizens na edad na pupataas at walang maiiwan. Kung tutuusin, isa itong napakalaking hakbang ng gobyerno para masigurong hindi nakakaligtaan at hindi napapabayaan ang mga lolo at lola na nagsakripisyo at nagtrabaho ng buong buhay para sa kanilang pamilya at para sa lipunan. Ang programang ito ay hindi lang basta dagdag kita, kundi isang pagkilala at pagbabalik pugay sa kanila. Sa bawat sentimong matatanggap ng ating mga nakatatanda, kasama nito ang mensahe na sila ay mahalaga. Sila ay pinahahalagahan at sila ay may karapatang maramdaman ang ginhawa sa kanilang pagtanda. Ngayon, sigurado akong marami ang nagtatanong kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng Universal Social Pension. Simple lamang, mga kaibigan, ang dating social pension program ng gobyerno ay limitado at kailangan pang dumaan sa masusing screening process. Kailangan pang patunayan ng mga senior na wala silang permanenteng kita, wala silang pensyon mula sa GSIS or SSS at kinakailangan pa ng barangay certificate para makasama sa listahan ng benepisyaryo. Ngunit dahil sa napakaraming reklamo, dahil sa napakaraming naiwan, at dahil sa panawagan ng taumbayan, nagkaroon ng pagbabago. Ang bagong sistema ay tinatawag na universal. Ibig sabihin, lahat ng senior citizens, basta edad 60 pataas, ay automatikong sakop ng OHELMA. Hindi na kailangang magpumilit, magpakita ng dokumento para lamang makumbinse na sila ay kapos sa buhay. Sa ilalim ng bagong batas, lahat ay pantay-pantay. Napakalaking balita nito lalo na sa mga probinsya kung saan maraming senior ang hindi nakatanggap dati dahil hindi sila napasama sa listahan. Maraming lolo at lola ang naghintay ng ilang taon, umaasang tatawagin sila. Pero hanggang sa huli ay hindi natanggap ang tulong. Ngayon wala nang ganitong pangamba. Lahat ay may nakatakdang pensyon na makukuha buwan-buwan at tiyak na mas marami ang mapapaginhawa ang pamumuhay. At para sa mga excited na malaman kung kailan ba talaga makukuha ang unang pensyon, tandaan ninyo ang petsa. Setyembre 32, 25. Dito magsisimula ang unang wave ng pamamahagi. Ngunit dahil napakalaki ng programang ito, hindi maaaring sabay-sabay ang lahat. Hahatiin ang distribusyon ayon sa rehiyon at probinsya para masiguro na maayos at organisado ang pamamahagi. Unang makatatanggap ang mga nakatira sa Metro Manila at ilang piling probinsya sa Luzon mula Setyembre 30 hanggang unang linggo ng Oktubre. Pagkatapos nito, susunod naman ang mga probinsya sa Hilagang at Central Luzon sa ikalawang linggo ng Oktubre. Kasunod nito, matatanggap ng Southern Luzon at Bicol Region ang kanilang pensyon mula kalagitnaan ng Oktubre. Pagdating ng ikaw hanggang ika-31 ng Oktubre, ang mga senior citizens sa Visayas ang mabibigyan at syempre hindi rin mahuhuli ang Mindanao dahil nakatakda silang makuha ang kanilang pensyon mula unang araw ng Nobyembre hanggang ika-21. Para naman sa mga hindi makakakuha sa nakatakdang petsa, may nakalapang late payout na magsisimula pagkatapos ng ika ng Nobyembre. Napakaganda ng sistemang ito dahil siguradong bawat isa ay mabibigyan ng pagkakataon kahit hindi makapunta sa unang araw ng pamamahagi. Ang mahalaga, regular at buwan-buwan ang tulong pinansyal na ito at hindi lang one time, tuloy-tuloy. Ito at ito ang magbibigay ng malaking kaginhawaan sa ating mga nakatatanda. Marami sa inyo ang nagtataka, paano ba makukuha ang pensyon? Dalawa ang paraan. Una, maitong kukunin direkta sa barangay o payout centers na itatalaga ng Department of Social Welfare and Development o DSWD kasama ang lokal na pamahalaan. Dito ay may mga staff na personal na mamimigay ng pera sa mga nakapila na senior citizens. Pangalawa, para naman sa mas convenient na paraan, maaari ring dumiretso ang pensyon sa mga cash card o bank account ng mga senior. Katsis sa Land Bank OP, inaasahan na palalawakin pa ito para mas madali ang proseso. Upang maging handa, lahat ng senior ay dapat magdala ng kanilang valid ID. Pinakamadali na gamitin ang Senior Citizen ID pero maaari ring gumamit ng ibang government-issued ID tulad ng Humid Voters ID o passport. May mga pagkakataon din na hihingi ng siguro na ang tatanggap ng pera ay talagang senior citizen sa lugar na iyon. Bukod sa ID, siguraduhin na updated kayo sa anunsyon ng inyong barangay o munisipyo dahil doon nila ipapaskil ang eksaktong petsa at lugar ng payout. Mga kaibigan, kung iisipin natin napakalaking tulong nito para sa ating mga seniors, isipin na lang natin na sa bawat buwan may dagdag na pera na pwede nilang gamitin para sa gamot, para sa pagkain, at para sa iba pangailangan. Hindi na nila kailangan pang dumepende ng buo sa kanilang mga anak o apo. Mayroon na silang sariling hawak na pera na galing mismo sa gobyerno.
Sa simpleng bagay na ito, nakakadagdag ng dignidad sa ating mga lolo at lola dahil mararamdaman nila na kaya pa nilang tumulong at hindi lamang umaasa. Kung tutuusin, hindi lang ito usapin ng pera. Isa itong simbolo ng pagkilala at pasasalamat ng gobyerno sa lahat. Ang senior citizens na nagsilbi at nagtrabaho para sa bayan. Kung wala ang kanilang pawis at sakripisyo, wala rin tayo sa kung nasaan tayo ngayon. Kaya naman nararapat lang na bigyan sila ng suporta at alagaan sila sa kanilang pagtanda. Kaya mga kaibigan, huwag nating kalimutan ang petsang ito. Itala na sa inyong kalendaryo, ipaalala sa inyong mga magulang, sa inyong mga lolo at lola, at sa inyong mga kapitbahay na kabilang sa senior citizens. Ang Universal Social Pension ay magsisimula 30 at ito ay para sa lahat. Siguraduhin na wala ni isang maiwan. At syempre, huwag ninyong kalimutang i-like ang video na ito para mas marami pang makaalam ng balitang ito. I-share sa inyong mga kaibigan at pamilya at syempre, mag-subscribe sa channel na ito para palagi kayong updated sa mga bagong benepisyo, programang panggobyerno at mga balitang mahalaga para sa ating mga kababayan. Ako po si Your Name at lagi kong paalala, alamin at ipaglaban ang inyong karapatan dahil ang mga benepisyong ito ay para mismo sa inyo at para maliwanag na kinabukasan ng ating mga senior citizens. Pa.